Hello, mga kabalay, mga dadong at inday, dungday, dungday. So for today's vlog, update po namin kayo kung ano na yung update sa bahay ni Dodong at ni Inday. So let's go! Nandito na tayo! Ayan. So pababa na tayo everybody ng sasakyan. Ano kaya, ano kada galaw mo, ipa-vlog mo, no? So pababa na tayo at naglalakad na po tayo. <laughs> Ayan. Ayan. So Dadong, tour mo naman kami. Dito tayo dumadaan sa shortcut mga kaibigan. Ayaw magsalita ni Dodong ah. Ayan na po mga ladies and gentlemen. So we started building our dream house month of May. So May, June, July, August, September, 4 months na po ito ginagawa and this is the update. Ayan. So ang architect natin dito ay si Arkib Build and Design Architect Brian. Ayan na. I-wide natin. There. Okay, Dong.
Yan.
So this is the... Pwede ka magsalita, may mic ka.
This is the lanai.
Ah, may ano na siya, guys. Ano na siya, may cover na.
So, hanggang dito yan.
So mas makikita nyo na yung CR.
Ito yung pader sa maluwag, di ba?
Okay. So parang pwede may sampayan dito. Kasi magkakaroon daw ng pader dito.
Sa kabilang side na, yung sampayan.
Okay. So ano magiging to?
Kasi daanan yan eh. Oh. Yan yung, andiyan dyan yung gate mo dun sa may ano eh, high ceiling eh. Doon na sa kabilang side yung sampayan. Diyan yung aquarium ko eh.
<laughs> Dito kasi guys, kung makikita ninyo, actually <clears throat> nandito tayo sa left side ng bahay. Ang front po talaga ng bahay ay doon. So eto, left side ng bahay, this will be a aquarium po yan. Magiging aquarium yan. Isang mahabang aquarium. So pinapalaki natin yung bago nating fish. Ilalagay natin siya dyan. Ito naman ay sliding door. Ito dito makikita yung high ceiling. Asan si Dodong? Puntahan natin si Dodong Philip. So ito yung lanai area. Ayan. So may pinto dito. Sliding door to, Papa.
Yeah.
Ayan. At ito yung sliding door na pwede naming tambayan or coffeehan every morning, every night. At ito na yung, ha?
Diretso yan, pantay. Diretso. Parang extended ng dining.
Ayun, totoo. So, parang meron tayong outside. Ito yung dine-in. Dining. Ayan.
Yung kusina.
Tapos, eto na yung kusina natin.
Mm.
Okay? Ito yung kusina, guys. And ito yung sa may pantry. May walls na po yung sa may pantry area. So, pasukin natin.
Madilim.
Ito yung madilim lang mga dungday-dungday. So, yan yung magiging pantry area natin. Diyan natin ilalagay yung ating mga groceries, etc., etc. And this, paglabas ng pantry, ito na yung ating kusina. Ayan. So, ganyan siya. Magkakaroon tayo ng ano dyan, mahabang lagayan, may mga cabinet. So, pinag-iisipan pa namin kung makakapaglagay kami ng island. Although may napapanood kami sa Netflix, yung Hack My Home, pwede kasing ano na lang, yung de pull out na island. Basta, oo, ipapakita ko sa inyo dito. Panoorin nyo na lang. Ayan. So, ngayon, ikot na tayo. Ito na. Ito na rin yung sa CR, pati sa hagdan, hinahanda na. And ito na yung office ni Dodong Philip. Ayan, yung ating magiging, ano to, Dad? Shopee, Lazada online shop kung saan magbabalot si Dodong. Noong una, hindi nyo siya masyadong na-visualize kasi dati wala pang pader.
Online shop.
So ngayon, pasukin na natin. Ito na siya po, mga Dodong at Inday. Yan. This will be our online shop room. Oo. So, pagka lumabas ka dito, ang salubong niya is dining, high ceiling, and our sala. Yan siya. Tinuni-nuni. Para ka nagmumuni-muni dyan, ha? <laughs> Tapos, eto, yung parking area, yung garage area. Actually, papalitan pa tong bintanang to kasi hindi talaga ito yung bintana niya. Aayusin pa yan. So, abangan kung ano yung magiging itsura ng bintana ng part na to. Ayan, ang laki ng ating parking area. Parking for, ilang cars to, Papa?
4.
4 cars. So, pag may event kami, inay namin siya for 50 tables. So, yun.
Kung may gathering ng ano, family.
So, parang ito, di ba? Ito yung parking, ito anong tawag doon? Sliding door yung part na yan. So, para pagka may mga bisita, di ba may mga tables dito.
Parang malaki yung pasukan.
Pag may mga bisita, open na rin yung sala. Tapos magkakaroon ng labas tayo, guys.
Magkakaroon tayo ng widescreen projector. So, parang widescreen. Ito, nakikita niyo yan. Kaya malawak yan. Magiging aquarium yan ni Dodong Philip. Tapos, pag may event dito, ito yung kanina sa parking, bababa dyan yung projector. Diyan tayo magvi-videoke. Yung nakita ninyo sa isang vlog natin na nag-projector tayo sa bahay, dadalhin natin yan dito sa ating bahay. So, this will be the door. Ayan, and this will be glass. Para may natural lighting na papasok. Ayun. Silipin natin yung taas.
Tara, akyat tayo.
<laughs> Si Dodong Philip, yung parang mga sa real estate na tara, akyat tayo. <laughs> Ganadong-ganado ah. <laughs> Kung ano ang kinaganado ko, parang si Dodong Philip, paano ulit? 1, 2, 3.
Eh, hagdan sinisimulan na.
Oo nga, naturo ko na sa kanila. Paano ulit yung ano mga pagyaya mo?
Tara, akyat tayo.
<laughs> So, imagine this is the lanai area. So, meron kaming upuan dito, table, kape.
Magkakape. Kape.
Kakape kami dito, ganyan. 'Di ba? Habang merong mga halaman o kung ano man yung ilalagay namin dyan. Ito yung lanai. Ang laki ng lanai. 'Di ba?
Hmm?
Paano ulit mag-invite?
Tara, akyat tayo.
<laughs> Kaya tayo mga kaibigan.
Para madaling
So, eto po yung magiging harap ng bahay natin. Grabe, ang daming halaman. Pero magkakaroon daw ng clearing operation dyan soon. So, yan po, talahiban ang view natin for today's video. Yan. Dito po yung daan namin papunta dito.
Oo.
So, i-clear yan.
Magpapa-order na si Foreman eh ng mga tubular.
So, ngayon, hindi pa siya masyadong clear because hindi pa clear. <laughs> Galing, di ba? So, eto na. Dito tayo sa kwarto.
Nagpadamo si Kagawad ng ano niya.
Ayan, nandito tayo ngayon sa kwarto.
Saan? Doon?
Ayan, nabuhusan na po yung ating mga beam. Tama na yung mga beam lang yung nabuhusan, Papa?
Oo.
Uy.
Oo.
Tapos ano nang ginagawa ngayon? Update.
Sa bubong yan. Yan yung ano. Yung design kasi ng bubong natin, dalawa. Isang ganyan, isang ganyan. Yan yung pader ng bubong.
Ayan. Nakapagbuhos na po sila dito. So, nagpe-prepare na tayo for the bubong. So, eto na yung mga kwarto-kwarto. Kwarto number 1.
Ilan kayo gumagawa ngayon?
Ayan. Kwarto number 2 and kwarto number 3. Tapos, etong CR natin, meron na rin siyang pader. Ayan, may pader na yung CR.
Oo.
So, ito yung CR dito sa itaas.
Bantay ka.
The common bathroom here upstairs. Ayan. Tapos, pag lumingon ka dito, ito na po yung hagdan. Yan, dito po yung hagdan.
Maulan.
So, magkakaroon dito ng pader, pader, hagdan.
Maulan pa ba kanina?
Tapos, ito nga yung kwarto number 1. Pagkalingon mo dito, Ito yung high ceiling na sinasabi ko. Ayan. Yung kita yung baba. Ayan na. For the checking na tayo. So, ayan na po mga Dodong at Inday, ang update. Ang date ngayon ay September... Anong date ngayon?
16, 17.
<laughs> Basta September. And ito yung update, latest update mga kabalay. So, for more videos, mga vlogs po ng Pamilya Mateo.
Subscribe, like, and follow.
Ayan. Thank you so much, everybody.